Oh. Yeah. Grabe, nakakapagod pala. Hindi pala biro yung ganito mga pare ko. Ayan. Para mas madali pa yung magtatak kaysa mag mag-harvest mga pare ko. Grabe, ang sakit na sa kamay. Magandang araw sa inyong lahat mga pare ko. Ayan. Nakita niyo ba itong dala ko? Ayan oh, may timba tayong maliit. Ayan, finally mga pare ko, sa loob ng fifteen days, ayan, mag-harvest na nga tayo ng ating tinatakang sahing or pili ano mga pare ko. Ayan oh, pakita ko sa inyo. Ayan na ang ating sahing. Oh, ang dami na niyan mga pare ko. No? So, ito kakaunti pa yung iba, no? Kaso nga lang mga pare ko, kasi sa ganito, nahihirapan na ako magtatak. Pag ganyan kadami, ano, hindi ko nakita. So, kailangan na nating harvestin. At syempre, pupunta naman tayo dun sa maraming, maraming ano, dun sa malaking puno, no, sa maraming tumulo. Ano kaya? Ano kaya mapupuno kaya ito mga pare ko eh? fifteen days lang mga pare ko eh, mag-harvest na tayo. Alam nyo ba kung bakit malakas tumulo ang puno ng piling sa panahon ngayon? Kasi maulan. Kapag maulan daw mga pare ko eh, talagang malakas tumulo ang ano, ano, ang pili. Ayan, ang sahing. Ayan. Nakita tayo mga pare ko eh, sa likod natin. Papakita ko sa inyo yung ano, yung tinataka nating pili. Ano, yung tulo ng sahing. Ayan oh. Yan, ganyan na siya karami mga pare ko eh, oh. Kapal na ano. So kapag makapal na kasi mga pare ko eh, ayan nga, talagang mahirap na siyang tatakan. So di ko alam. So di ko alam kung every morning ba dapat nag-harvest nito. <laughs> First time ko mag-harvest mga pare ko eh, ng ganito kadami. Ayan. <coughs> Ayan. So ang tanong mga pare ko, mapupuno kaya natin itong maliit na na timba natin. So ano, samahan nyo mga pare ko, mag-harvest na tayo nitong sahing natin. Let's go. Okay. Nakita nyo ito. Nilagyan ko ng mantika. No? Para hindi masyadong dumikit mga pare ko. So ayun mga pare ko, bale first time nga natin mag-harvest ng ganito ano. Hindi ko alam kung paano ko to umpisahan. <laughs> Sa baba ba o sa ano. Pero try natin sa ganun eh. Yeah, sarap oh. Oh.
Hmm. Tama ba? Kasi mga pare ko, ano, talagang mahirap talagang mahirap kasi siyang tatakan kapag ano ano, kapag ganyan na hindi mo nakita pag mataas na. Uy, shoot. Uy, nalaglag pa yun, pugi. Sayang yun. Shoot na. Ayan, madumi ah. Oh. Hehe. Bano, nakakabano. Di ko alam kung tama itong ginagawa kong pag-harvest na ganito. Oh. First time kasi natin mga pare ko yan. Yeah, mahirap pala mag-harvest nito mga pre. Di pala biro. Oh. Parang kukulangan yung lagayan natin. Ano? Oh.
So ayun mga pare ko, nakakadalawang ganito pa lang tayo, no. So nakakapagod na, <laughs> hindi pala biro. Ayan o, tapos ganito nakadami kaagad mga pare ko, madami, madali nang mapuno. Ang bigat pala. Ang bigat nga pala ito mga pare ko. Oh, jackpot! Ayan, balikan ko na lang kayo mga mamaya mga pare ko kasi tayo malulobat na. Ano, ayan, tirahin na din natin ito paikot. Ilan pa ba to? Pito pa yung ating ah, kakayasin, ano. So mamaya na lang balikan ko kayo mga pare ko. So ayun mga pare ko, ayan. Naubos na natin. So nagdalaguha pa tayo ng dalawang lagayan. Ayan. Ngayon mapupuno na yung isa. So ayan o. Ayos. Tumutulo na ulit siya. Ayan mga pare ko eh. At doon naman tayo sa kabila. Grabe, nakakapagod pala. Hindi pala biro yung ganito mga pare ko eh. Ayan. Para mas madali pa yung magtatak kaysa mag mag-harvest mga pare ko eh. Grabe, ang sakit na sa kamay. Ito na, ubos na natin ano. Ayan. Oh, ubos na natin yung mga sahing dito. So yung isang puno na to mga pare ko eh, ay kulang-kulang dalawa tatlong lagayan na ganun. Yung sa tinapay. So yung isa kasi bilog kanina ano. So dinala natin do sa bahay. Puno na. So ngayon dito naman mapupuno na ito. So ito punong-puno na. Ayan. Ang dami mga pare ko, dami tumulo. Sakit sa kamay. Hindi pala biro ito. Ayan, doon naman tayo sa kabilang ano, sa kabilang pili ano. Pupuntang puno na dito sa doon sa isang lagayan na yun. So let's go mga pare ko. So ito, dito na tayo mga pare ko. Ayan. Ito na yung isang pili na maliit lang ano. Ayan, pero siguro ito lang yung makukuha natin na madami-dami ngayon. Oh, ayan. Ayan. So umpisahan na natin mga pare ko eh. Huwag na natin patagalin to. Ilang oras na ako nag <laughs> ilang oras na ako nag ano, ang tagal pala. Ayan, sige, let's go. Punuin na natin yung isang lagayan. So yun mga pare ko, ayan, tatapos na nga tayo mag-harvest ng sahing ano. Ayan, medyo madilim na, no. Ayan, yung pangalawang sahing na inano natin. At nakatatlong puno nga tayo sa ganitong lagayan, no. Kaya, yung lagayan ng Skyflakes, yung isa naman ay ano, lagayan ng tinapay. Ayan, hindi biro mga pare ko eh. Sakit sa kamay, lalo na pala siguro pag marami kang tinatatakan ano. Tapos pag marami kang i-harvest talaga masakit. Hindi biro. So puntahan natin yung isa doon. Then tingnan natin kung ilang kilo na to. So ano mga pare ko eh, let's go. Yeah.
Ayan. Ako po. Ayan. Sa loob ng fifteen days mga pare ko ay, ay ito nga. Ano, at ang tanong dyan, ilang kilo nga po. At ang tanong dyan, ilang kilo nga ba itong tatlong puno dito? So malalaman natin yan mamaya. So sama-sama natin yan. Timbangin mga pare ko ay. At ilalagay muna natin sa sako. Let's go. So ayan mga pare ko, ayan, timbang na nga natin ano. Ayan, at tumimbang nga ng malamig sa anim na kilo. Ayan, yung fifteen days sa pagtatatak natin sa dalawang puno lang mga pare ko ay nagkameron tayo ng sahing na an, malamig nga sa anim na kilo. Tingnan mo mga pare ko, sa loob ng fifteen days, kung two hundred per kilo, meron na tayong one two. Ayan, isusulit na natin. <laughs> Ayan mga pare ko, dadali na natin ito para isulit natin ang ating uh, sahing. Let's go, samahan niyo ako. Oo, tsaka yung isa.
Anim na kilo po.
Pera na.